And this is it. Check in na tayo sa ating nireserve na motel. Tingnan natin kung ano itsura. Let's go! Excited much na!
Your destination is on the left.
No vacant daw.
Mabeka, tayo na may nakaano na.
Sa loob, daddy.
Loob. Ano sa loob?
Ay, ito. Yeah. Gosh! Andito na tayo. Check-in na tayo. Kaya lang hindi tayo sa taas.
Ito, ano go up
Kasi wala daw 2 bedroom sa taas.
Tita, ano kayo na go up?
Ha?
Ito yung parking area nila. Ayan yung likod. Tapos pumasok tayo dito. At mamaya mamamasyal tayo dyan. Doon sa tapat. Pero nakapamasyal na naman tayo doon kanina. Let's go. Anong number, Daddy?
Number 8.
Number 8 tayo. Gosh, ang ganda sana doon sa taas. Oh. Pero hindi.
Number 6.
Bebe, hindi po bra. Kahit lumuwang pa ang mata.
Nasaan ang ulaw? Wow! Sisyaw.
Ito magaling. Love story.
Wow!
Akin yan.
Ah, ito sila.
Dito ang kwarto nyo.
Ito yung kwarto.
Isa.
Bango?
Isa, dalawa.
Wow, ganda ng toilet.
Ito yung toilet. Mamaya natin ito house tour.
Sobrang ano naman pabango.
Ito.
Sobrang bango naman.
Yay!
Uy, amin tong kwarto. Walang papasok.
Libreng preservatives.
Wala, wala.
Ito mo, libreng preservatives.
Maganda ba ang room natin?
Ano to? Ano to? Ano to? Ano to?
Dishwasher.
Hindi automatic. Paano po pala? Yun. Yee! Hi!
Hello.
Kaso hindi tayo nasa taas. Mas maganda doon sa taas. Okay lang. <laughs> Mas maganda doon sa taas. Wala, hindi naman inano. Mas maganda doon sa taas. Ayan na yung mas matinong house tour. Magcha-charge muna ang lola nyo. Ang ating living room.
Papa, New Zealand.
Wow! Sarap ng pagkakaupo. Si Jack.
Nasaan dyan ang New Zealand? Wala naman.
South. South New Zealand.
Ang ating dining.
Ah, sa Australia pala. Are.
Tapos meron pa silang mga pa treats.
Tara! Saan ang tubig?
Luto-luto.
Where's the water?
Maliit na lababo. And may paref. Ayan, dinalagay natin ang ating mga baon. Tapos, sa CR naman tayo. Ito ang hallway. Wow! Sarap ba?
No.
Okay ba kayo dyan? Tapos ito ang ating pa-CR. Hi! Binidyo ko na bago magkagulo-gulo. <laughs> Magkagulo-gulo ang lahat. Ayun yung pa-toilet bowl. Aba, salamin. Lababo. Tapos toilet bowl. Aba, ibang style. Tapos ito ang bathtub. Bathtub.
Meron tayong tatlong patawel. Tapos meron pa doon sa loob. Pa-tissue. And ito, may pa-sabon. Tapos may pa...
Tingnan natin baka rin may ano sa loob.
Titik na natin to kasi atin naman to.
Hindi ka. May nanonood sa loob niya.
Ano to?
Sabon.
Ano to?
Walang drawer.
Ito, this.
And nung nakarating nga tayo dito sa New Zealand, nanibago tayo kasi yung flash ay nasa wall. At ngayon naman, ang flash naman ay nasa lababo. Kakaiba ito ah. At nakatalikod pa siya sa salamin. Tapos yun ang isang room nila. Dalawang single bed. Ito ang kay Jack. Jack, aray iyong bed. Wow, may pailaw. Tapos may pa-mirror din sila. Tapos ito ang atin from main door. So, sabi na, kailangan na mag-video bago pa magkagulo-gulo. Yan ang pa-cabinet natin. May plancha. May unan. Tapos ito, ano ito? Towel. Dalawa. Ayan. Yan ang kama nila. May kalat na agad eh.
And eto nga, balak namin puntahan yung longest place na town dito sa New Zealand. Para all over the world pa nga. Kaso nung sinearch ko, ito yung naging result. Ayon dito sa ating maps. <laughs> Ito talaga, life talaga ito sa New Zealand. At kahit sino man sigurong driver. Eh, ito nga ang binigay sa atin. Ang layo-layo, akala ko malapit lang. Kung magra-ride kayo, aabutin kayo ng 1 hour and 32 minutes sa pagcha-travel. Tapos pag walking naman 1 day, tapos pag bike naman 7 hours. So ito nga, located nga tayo sa Napier. Tapos within the region nga ng Hawke's Bay yung ating pupuntahan, pero parang imposible kasi at that time ay nagpapahinga lang tayo kasi may event pa tayo sa gabi, magbo-bowling pa tayo. And nakita ko nga ay mas malapit siya sa Hastings at doon nga tayo magbo-bowling sa Hastings, pero gabi na yun kaya imposible na. Baka next time magkakaroon pa tayo ng chance makabalik dito at doon natin yung pupuntahan. Kaya ang naging gagawin natin ngayon, babasahin na lang daw ni Lolo <laughs> yung town. Tingnan natin.
Whakatangiha nakaoa atamatea turipoa kakapi kauoa lana haranukopa kaipea kita ana ha tahu in Southern Base was one of the.
Okay ka ba dyan, Jack? Tunay, baka joke-joke lang yung basa mo.
Oh, di, anuin mo, tanong mo. Oh.
<laughs> Oh, Jack! Galing naman, champion. Ano?
Tumata whakatangi atahaka o tamatia turipa kapikau atangana hua tupakai no akia tatawa.
Ano? Gutom na gutom, gutom na gutom. <laughs> Sasama ka sa bowling. O, sige. Palaban si Jack.
Tumata whakatangi takaua oa timatio te reu whakawhia moa ranua whakea toa tia tana tauua.
<laughs> Oh, diba? Nakalaro ang lola nyo. Kunyari, kasali. <laughs> Pero strike ako nung una ha. Huwag kayo. Huwag kayo. Pero hindi ko na rin tinapos yung laro ko kasi kulang na sa oras.
Sabi nga, naki-join, naka-join.
And after nga ng game ay dumaan muna tayo sa McDo kasi wala naman tayo makakain pagdating doon sa bahay. Kasi busy-busy nga tayo. Kung meron man, mga ngut-ngutin lang, wala tayong makakain. Kaya baka tayo mamatay na gutom. <laughs> Ayan, kain na. Katatapos lang ng game.
Ari, di mo lagay ng isang ano, ng
Nag-take out na lang kami ng McDo.
Buti din eh, lagay ng ano, ng tubal, oh.
Ay, kain na. Magkakape ka ga, dade. Oo.
Nay, pare. Kim. Jack. Utay, din yung tubal, dala din eh.
Kain. And fresh na lola niya. Si Lolo, naliligo siya naman. Tapos ako, mag-iimis muna ako din ng kaunti. Bukas maaga tayo. Kasi hanggang ano lang tayo dito, hanggang 10 a.m. Tapos, pero ang open ng program, parade ng Unity Game ay alas 7. Pero parang tinatamad ako kasi pagod ang lola niya. And bukod dyan, ito may station ako. Tumama nga sa aking count. Talagang magkakaroon ng menstruation. Kaya medyo enjoyin muna natin stay dito sa ating tinigilan. Sa ating hotel, motel. <laughs> Hindi na nga tayo nakapasyal dyan ulit kasi busy. Tingnan natin bukas kung makapasyal ulit tayo. Kung may time. And pagka-out natin dito ng 10, dire-diretso na yung program hanggang alas 5 ng hapon. Pero baka maaga tayong umuwi din. Kasi 4 hours ang travel natin pabalik. Gagabihin na tayo masyado. Gustuhin man namin mag-extend ng isang gabi. Pero wala na kami pambayad. <laughs> And ang kwento ko nga pala sa inyo ay
Eh, din yung ano, gagamitin ko.
bago tayo nagpunta dito, si Rapa Boy nilagnat pa. Kaya akala ko hindi tayo matutuloy. Matuloy man, akala ko si Lolo lang kasi maglalaro siya ng basketball. Buti na lang at naging okay naman yung kanyang pakiramdam. Kaya yun, nabigyan tayo ng chance makaganap sa araw na it-hitch.
Tingnan natin kung anong mga ganap pa bukas. And syempre, ang dami nating i-edit. <laughs> Ay, di ba, ang ganda ng mga pinasyalan natin. Hindi ko alam kung makakailang video tayo ngayon. And bukas na lang ulit. Inaantok ng lola nyo. And gusto ko enjoyin ang stay dito sa ating motel. Ayan. Ito siya ng kitchen. Kompleto naman yung mga gamit niya. May lutuan din. Ang wala nga lang talaga. <laughs> Buti na lang yung nasa receptionist. Yung receptionist ay Pilipino. Pero kahit naman hindi siya Pilipino, eh, kaya ko yun. <laughs> Kaya namin yun. Niloloko ko. Sabi ko, kung kasi wala silang nailagay ditong basahan dito sa CR, andulas, pagbasa. At saka dapat talaga ay may basahan. So, binigyan naman ako. Kaso kasing kulay ng panyo, ng towel. <laughs> Print, mayroong design-design lang. Kaya sabi ko, kala ko towel yung pala basahan. So, nagdiloloko ko, sabi ko, tabo, meron kayo? <laughs> Naalala namin, wala nga palang tabo dito. Kaya, ayun, gagawa na lang tayo ng paraan na maiitabo dito. <laughs> Bukas na lang ulit kasi pagod na pagod na kami. Bye! Good night! Bukas na lang ulit. Tulog ka na! Hihi! Kasya ba tayo dito? King size ng TV. Ah, TV. Ang kama natin. Kasya tayo. Ikaw ang gitna. Ha? Buti na lang hindi malamig. Siguro heater yun. Ha? Hindi malamig eh. Good night! Good night! Good night ka naman. Good night! Papa mo. Hindi kita pa-hotspot. <laughs> Si Lolo naliligo pa. Good night.